Isang customer ang patay matapos saksakin ng nakaalitang tindero. Ang ugat ng away, sukli. Naritong NEWSCOOP. Nauwi sa trahedya ang alitan ng dalawang lalaking ito sa Bacobo, Maynila. Sa kuha ng C C T V sa nasabing lugar, nag-uusap ang tatlong kalalakihan. Ilang sandali lang, nagduruan ang lalaking tindero at lalaking nakapula. Nang bigla na lang bumunot ng kutsilyo ang tindero at inundayan ng saksak ang nakapula. Napaatras ang nakapulang lalaki, pero ang tindero hindi ito tinigilan ang nakaalitan at hinabol. Sa ibang kuha ng C C T V, naglalakad ang biktima hawak ang dibdib nito papunta sa mga nakaparadang tricycle at tila nang hihingi ng tulong. Kapansin-pansin ding nanghihina ang lalaking biktima habang isinasakay ng ilang nakakita sa tricycle papuntang ospital. Agad ding binawian ng buhay ang biktima matapos magtamo ng saksak sa dibdib at tagiliran. Nahagip din sa surveillance camera ang pagtakas ng sospek sa lugar. Isa sa tinitingnang motibo sa krimen ng mga pulis na maaaring nag-away ang dalawa dahil sa sukli. Pinaghahanap na ng otoridad ang sospek na posibleng maharap sa kasong murder.